Yan yun, pag mo kuan guys. Leche. Leche.
Leche de leche.
Leche plan. Ah, leche plan man no?
Leche de leche.
Leche nga plano.
Leche de leche.
What's yung meaning sa leche?
Plan.
What's yung, what's yung meaning sa leche?
Ambot. Sweet.
No.
So meaning?
It's milk.
Unsa ba?
Ah.
Ah, mao din na.
Yan yun na siya guys, para makuan siya.
Mauga na na. Niliki naman, liki na siya.
Ma-syrup ang sugar. Sugar nga puti na siya pero initon gamay para matunaw.
Wow!
Para mo
Pero nanimahog sunog lagi ganinang naunsa man to.
Oh, wala na mo. Wala mo gyud siya sunog.
Ah, okay.
Kuan. Ay, pag finally, kung manggawan lakaw to, makay aron mamata usayo. Gani. Kung ginakuan ba basilantan gani ko? Hmm. Si Alarik ba?
Mana ni resulta. Ah, naliki.
Patagan na to si Storm ugma.
Nagahi na siya.
Oo, ako nang kay butangan. Sabi na to si Storm ugma.
So pag nagahi na ang syrup guys, tangalan na siya ganing kana.
Buto na siya.
Mm, takson gyud na.
Kay
Mm.
magbula-bula.
Yan siya mga ingredients guys. Ano, tuyo, kape, sriracha gamay, mm, kana, vanilla.
<laughs> Kape.
No,
Pag human, ikuan na na siya, steam.
Yan na lang. Itayabo lang sila.
Ana, steam na siya.
Storm, iyabo lang. Ay, di ba? Ang kani ba oh? Mulanay ang pintura.
Mm. Hmm?
Ay, uno. Daan na. Ang ano. Lain man. Maguba ang ano, kilid. Oh! Perfect!
Ito na win.
Go try it!
Mm.
Oh, perfect! <laughs>
Sorry.
Can I have a try?
Yeah.
Mm.
But where's my own spoon?
John. <laughs>